Calamares, tawilis, fried, laing.
Ayun sa taas, oh, ang ganda ng view. Kaya mamaya maakit natin yan. Basta may resibo tayo na katunayan na dito tayo kumain sa Bulalo Capital para ma-access natin yung pinaka-roof nila. Kakwentuhan, magandang araw sa inyo at nandito tayo ngayon sa Bulalo Capital dito sa Tagaytay City, no? So dito tayo magla-lunch. Grabe, so napuntahan din natin itong Tagaytay. Actually, medyo malamig kahit na medyo tirik yung araw dito sa Tagaytay City. Okay, no, napaka ano, walang traffic. Clear na clear yung daanan dito sa Bulalo Capital sa Tagaytay City. So, mamaya iikutin natin ito at sisilipin natin yung kanilang menu at maya-maya lang ay magla-lunch na tayo dito, kakwentuhan. Ito nga pala ang kanilang menu dito sa Bulalo Capital, dito sa Tagaytay City. Yan. Kahit paano, affordable price yung kanilang presyo dito. Yan. So, tignan natin. Ito yung kabilang page. Yan. At ang maganda pa dito, ang viewing namin dito sa aming table ay yan, ang Tagaytay o ang Taal Volcano at ang Taal Lake dito sa Bulalo Capital. Grabe, ang ganda oh. Dito maraming nagbebenta ng ano, ng buko pie. Ayan po si Kuya.
Shout out kay sir.
Ayan.
Vlogger, sir.
Ayan, ano niyo po, i-follow niyo po yung page ni sir.
Anong vlog niyo, sir?
Si Pepe at ang kwento.
Iyon, sir. Papalo ko kayo, sir.
Nice. <laughs> Thank you. <laughs> Ayan. Dito talaga kayo, sir? O, ito lang yung pwesto nyo talaga?
Apo, sir.
Ah, dito lang talaga. Okay. Okay naman.
Ayos naman, sir.
Ayos naman. Ayos.
Lalo, sir, kung bibilhan nyo kami.
Ayun. Ayun ang the best. <laughs> Tignan natin mamaya.
Okay, sir.
Okay, sige.
Ayun o, si Nanay. Shoutout kay Nanay. So, ito yung kanilang paninda. Sa inyo po lahat yan? Ito lahat, so may ibang pwesto rin doon.
Ito po akin, sir.
Ah, okay. So, may iba-iba kayong pwesto. Sa tatlo lang kayo. Ah, buti pinayagan po kayo dito.
Opo, sir. Mabait naman po yung aming pong may boss po dito.
Ah, okay. Nice, nice. Ah, shoutout kay boss.
Saka kami po yung mga legit po niya na taga-assist. Nagbabantay po rito, sir.
Ah, okay. So, kayo lang talaga. Ah, so, yan. Sila po yung talagang authorized. Kayo yung authorized talaga.
Yes, sir.
Yan.
Mabait po yung may-ari po nito.
Yes. Ayun, si Bulalo. Itong isa, sir, anong ano to?
Isa lang yan, sir.
Isa lang.
Isa lang po.
Ah, so pwede rin kumain doon.
Pwede rin, sir.
Yes, sir.
Ah, kaso medyo parang medyo mainit doon eh, no?
Opo.
O, dito mukhang okay.
Dito, maliwalas po.
Oo, maliwalas doon eh. Yan. Siguro pag puno, pwede rin kumain doon, no? Okay.
Pwede po, sir. Pwede po dyan pagkapuno po.
Ayan.
Sir, anong pangalan ng inyong vlog?
Si Pepe at ang kwento.
Si Pepe at ang kwento.
Sir, si Pepe at si Kwento.
Ayun.
Pepe naman ako, sir.
Ayun, shoutout kay Kuya Espasol, si Kuya Jomar.
Si Kuya Jomar. Espasol.
Yan.
Bekere me.
Yan, made in Tagaytay.
Made in Tagaytay.
Made in Tagaytay. Buko pie made in Tagaytay din.
Sila, sir.
Yan, magkano yung buko pie nyo? Para maalam ng mga tao din.
280 lang, sir.
280. Yan. Nakakat na ba yan, sir? Hindi.
Hindi pa, sir, sa
Ah, hindi pa. So, talagang ano, buo talaga siya. Yan, 280.
Sir, ito yung special namin na mabenta.
Makapuno.
Makapuno, sir, na may gata.
Yan. Makapuno special ng Tagaytay.
Special makapuno, sir, ng Tagaytay.
So, magkano po ito, sir?
Yan, sir, 35 po, tatlo 100.
35 to 100. So, nakatipid ka ng 5 pesos.
Yes, sir. Ng 5 pesos, sir.
Yan.
Pero pwede pa natin siyang dagdagan pa kung sakasakali marami kayo mabibili.
Ayan. So very generous to si Kuya.
Vlog mo, sir, Pepe.
Sila po yung authorized na nag-a-assist dito sa mga parking, no, sa mga tao na nagpa-park dito sa Bulalo Capital po. Yan. Si Kuya. Yan. Dito po kayo. Dito rin. So, okay. Lahat po kayo taga dito rin, taga Tagaytay din. Okay. Yan, dito sila. Yan. Si Pepe at ang kwento. Opo. Yan. Okay, so ayan yung po taas. So mamaya i-access natin yung pinaka-roof nila. <laughs> Thank you, sir. Tapos ano, mamaya, basta may resibo tayo, yan, makaka-access tayo sa kabila. Tapos yung parking dito, yan, medyo patas ng konti. Pero konti lang naman yung incline niya. Okay. So, yan. So, mamaya, okay, so papasok muna tayo dito. Okay, kuya. Mamaya pa. Okay, so dito po tayo. Okay, so ito yung pinaka ilalim nila. Ay po. Hello, sir. So silip lang po tayo, sir. Yun po. Okay.
Okay, so dito, actually kasi hapon na siguro mga 2 PM na. Yan, medyo wala ng tao. Pero kanina punong-puno to. Yan. Okay, so dito ang ganda oh. Ayun, mamaya pupuntahan natin helicopter na yun, oh. So marami pang pwedeng gawin dito sa Bulalo Capital, dito sa Tagaytay City. Okay tayo sa taas. Yan, may mga kumakain sila dito. Ayun, okay. So ito po yung other entrance. So mamaya ay papakita rin natin yung ano, yung front na ito. Hello sir. Okay, ito yung pinaka-order nila. At releasing ng mga pagkain. Okay, ayan po yung pinaka-kusina nila. Alright. Okay, so ito na yung family ko. Naka-ready na ang pagkain. Okay, so ang in-order nila, ano to, laing. Yan, may laing. Tapos ito, ano to? Sizzling chicken. Grabe. Oh, masarap to ah. Tapos ito yung pinaka-specialty nila, yung bulalo. Wow, grabe.
Pangmasa lang.
Yan. Ito yung pangmasa bulalo.
Wala ba special?
Wow, grabe. So ito yung kanilang tokwat baboy. Wow.
No, dapat nakita mo yung
Tapos ito yung kanilang ano to? Calamares. So ito yung sauce nila. Ano to?
Really?
Tuyo.
Tawilis.
Tawilis. Ito masarap to, tawilis oh. Tapos ito yung lempo.
Liempo.
Yan. Grabe, kuya. Grabe, sarap din ng ano, ng bulalo. Oh. Okay. Sarap. Ah. Next time isama ko to sana pag nag food vlog. Ano, deal tayo? Food vlog. Food vlog yan. Sama natin yan. Okay. Sarap.
Kahit yung ano nila, yung tawag ito, yung tokwat baboy, sarap. Tapos yung suka, yung pagkakatimpla ng suka, grabe, sarap din. Ito, tokwat baboy. Grabe.
Kuya, abot mo yung kanin sa mama mo.
Yan, nakadalawang two platter na kami ng rice. Wow! Mother, anong masasabi mo sa Bulalo Capital dito? Yung mga pagkain nila.
Ah, masarap. Masarap.
Yan. Kumusta yung ano, yung laing nila?
The best. The best ang laing.
Yan. Kasi yung laing, paborito ko yan. Isa sa mga paborito ko, laing munggo. Yan. Laing, tapos meron silang, syempre, ang kanilang specialty, yung bulalo. Yan. Yung two platter, so ito na lang yung naiiwan. Grabe. Solve. One. <laughs> Grabe. Okay, kakwento ano. Simot. To the bone.
Ito, itong buto, pakita mo.
Grabe. So, nakadalawang platter kami ng rice. At yung buto, ayan, grabe oh. Simot na simot yan.
Yes, ma'am. Other recipe po para sa party.
Thank you.
Grabe oh. Ubos.
Wala na.
Yung sabaw pala nila dito, unlimited yan. So, anytime, pag ubos na yung sabaw, pwede nyong ipa-refill, no? Okay, so ang inabot ng aming bill ay 3,608. Okay, kakwento, so natapos na yung lunch natin dito sa Bulalo Capital at napakasarap ng kanilang mga menu, mas lalo na yung bulalo, grabe. Solid na solid. So, okay, so nandito tayo ngayon sa pinasukan natin kanina sa Copa Coffee Cafe. So, yun yung nakita sa likuran natin, kakwentuhan. Yan, pag kumain kayo dito, na siguradong ma-relax kayo dahil sa magandang view na makikita mo yung Taal Volcano at yung Taal Lake dito sa Bulalo Capital, Tagaytay City. So makikita niyo yung mga tao, yung pag-park pa lang nila at nandun kagad sila sa pinaka-fence, no? Talagang nagpapapicture at talagang sinusulit nila yung pag-view sa magandang tanawin dito sa Taal Volcano. Okay, yan yung robot, no? Si Bumblebee. Nasa pinakataas, oh, pinaka roof deck nila. So mamaya, aakyatin natin yan, kakwentuhan. So nandiyan yung mga vendors.
So dito para may pinaka ano sila, no, para sofa. Parang ito yata yung pinaka waiting area nila. Yan. Ito yung pinaka sofa nila. So pwede rin kayo kumain dito. Yan. Pero dito ang alam ko dito sa Copa Coffee Cafe, yan, dito yan. Yan. Pwede kayo mag-dining dito. Then pag sa mga bulalo, pagkakain kayo ng bulalo, yan doon sa kabila naman. Okay, so dito yung parking ng mga motor nila. Ng mga motor, no? So pag may dala kayo, yan. So talagang may motorcycle parking. Talagang ano, ang kanilang tag nila is Bulalo Capital. Transformed more than meets the eye. Dito puno no? So dapat pala dito kami nagparking. Kasi kanina pagdating namin, puno tong harapan na to. So anong nangyari? Pagpunta namin dito, yan. So meron pa sila sa loob, no? Ito dadaanan nyo. Medyo inclined lang ng konti. Pero pinaka maiksi lang. Yan. Dito yung pinaka loob na parking nila. O, may note dito. Okay, siguradong naka-close yung inyong mga sasakyan pag kayo ay lalabas na ng sasakyan. Wow! Ganda ng view! So meron pa sa baba. Ito yung helicopter, oh, at yung wings. Ang ganda na ito. So mamaya bababa rin tayo dyan. Ayan. So merong, okay, strictly no viewing and picture taking for non-customer. Okay, so medyo ano sila, no, medyo strict sila dito. Oh, grabe, nakakalula. Wow. Grabe, ang ganda ng view dito.
Grabe. Yung nakikita nyo sa video parang malayo, pero pag nandito kayo mismo sa location, ang lapit. Tanaw na tanaw mo yung pinakabunganga, yung unang island na yon na pinagkakamalan nilang Taal Volcano. Pero yung nasa likod niyan, yan po yung Taal Volcano, yung pinaka-crater niya. So try natin mamaya magpalipad ng drone. Actually, hindi natin mapapalipad yung helicopter, yung drone lang. Yan, nasa loob tayo ng sabihin natin pinaka basement parking dito sa Bulalo Capital. Yan yung roof. Si Bumblebee. Yan, mas maganda yung view pag nasa taas ka. Okay. So, maraming slot ngayon kasi nasa hapon na. Kaninang tanghali, punong-puno to kakwentuhan. Ngayon, kakwentuhan, sisilipin natin yung taas na ito. Ito lang second floor nila. Okay. Yan, dito may hagdan pa sila para ma-access yung second level nila. Grabe, ang daming collection ng mga Transformers dito, kakwentuhan. Si Optimus Prime. Hindi ko lang alam kung anong oras nagka-function itong area dito. No? Siguro sa gabi, I think. Yan, mamaya, sigurado sa gabi, may kasi ang ganda ng ilaw. Oh. Ang daming collection ng Transformers.
Dito kakwento, ito yung parking nila, yung binaba natin kanina. Tapos meron din silang entrance dito. Bukod doon sa kanina sa Copa Coffee, dito naman yung entrance ng Bulalo Capital. Okay. So ito yung area, receiving area nila. Okay, pagpasok mo, yan. Ito yung makikita mo. So waiting area. So silipin lang natin yung pinaka dulo na ito. Okay. Yan. Petals Corner. Hello po. <laughs> Yan. Mabait nila din dito ah. Approachable sila. So, bago nyo ma-access yung pinaka roof deck nila, kailangan may resibo kayo na may maipapakita kay ate po. Okay. Ate, pwede na po. Okay, thank you. Yan. So, nauna na kasi yung kasama natin sa taas. Siguro binili na lang. Grabe, ang ganda rito oh. Ang ganda ng view dito, kakwentuhan, no? Grabe. Tanaw na tanaw mo yung Taal Volcano. Ang ganda rito, oh. Yan. Pag picture mo, grabe. Kitang-kita yung Taal.
Dito ka kwento, siguradong mag-enjoy pati family mo pag nandito kayo. Syempre, kailangan kumain kayo dito sa Bulalo Capital para ma-access nyo itong roof deck nila. Pero nasabi sa inyo, maganda yung roof deck nila, kakwentuhan. Game of the Thrones. Grabe, ang gaganda rito. Yeah, may crescent, half crescent. Grabe, ang ganda. Yeah, pag magte-take kayo ng picture, so merong naka-standby talaga na ano, no, na position, no, dito kayo mag-stand para makita nyo yung view ng Taal. Grabe, ganda rito. Yan, heart shape. At itong si Bumblebee. Yan. So meron ding bilihan dito ng ano, ng mga candies. Kita nyo naman yan, kakwento, kitang-kita yung Taal. Ang ganda ng view dito, kakwentuhan. Ayan, ito yung si Bumblebee. Grabe, kita nyo naman, oh, enjoy na enjoy sila. So, syempre, hindi yan mawawala yung pagpapapicture dito sa roof deck na to. Okay, so makikita nyo dito sa naka-post dito, walang resibo, bayad po ng parking fee dito. Yan, sasakyan 400, ang motorsiklo ay 150. So, syempre, pagkakain kayo dito, libre na po ang parking. Dito naman yung toilet. Okay, sa boys and girls, yan, papasok kayo dito. Okay, nasa kanan ng woman at nasa kaliwa naman ang lalaki. So, ganito po ang CR nila dito. Okay. So, dito, okay, so may in progress pa, no? Yan.
Okay, so dito, bababa muna tayo dito. Okay. So ang ganda rito. Wow. So ingat lang, kakwento din, pag bumababa kayo dito, mamaya gumulong kayo. <laughs> Ang ganda ng view dito. Wow, grabe. So bakal. Bakal. Ay, malaki rin pala, no? Akala ko maliit lang. So ito, ayan, umiikot siya. Pag humahangin siya ng malakas, umiikot siya. Okay, mukhang safe naman dito. So talagang ano, Marvel ang teams nila dito, kakwentuhan, no? So kanina meron silang transformer na nasa harapan. So ngayon meron silang poster dito na Marvels naman. Okay, at may wings din dito, kakwentuhan, no? Okay. Ganda dito, oh. Grabe, nakakatakot, oh. Kasi naka-bend yung fence nila dito, no? Helicopter. So hindi lang umiikot yung ano, yung LC sa pinakataas. So doon lang yung umiikot. So galing, may ilaw din, oh. <laughs> Okay. Ilaw din. Okay, so dito, okay, akala ko ano, open siya. So hindi pala. <laughs> Kasi silipin ko lang po sa sandali, ah. Okay, so talagang <laughs> meron pang tawag dito, transmission, no? Okay. So ayan, may upuan din. Grabe. Okay. Yeah, yan lang. So dito, ano kayong pinakababa dito? Meron pa pinakababa, yo. Okay, kakwento. So hanggang dito na lang muna ulit tayo at tayo'y mamamaalam muna panandalian, no? Sa mga hindi pa nakakapag-subscribe, please subscribe to my channel, si Pepe at ang Kwento.